Okay, so good morning sa tanan. Good morning po Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, so muli po nagbabalik tayo dito sa ating panibagong video mga boss about sa ating uh, Swertres uh, tips and guide today sa araw po ng Huwebes. Ayan, kung makita po ninyo mga boss sa ating whiteboard. So mayroon tayong uh, ibibigay, no, na bago natin na pamintain. Okay. So kung mapapansin nyo mga boss, ito po ay isang, anong tawag nito mga boss, is eskalera. Yan, so eskalera po itong ating pamintin. Sa ganahan po sumabay mga boss, kaning atong pamintin, sabay mo mga boss. So gwapo ni atong pamintin. Kusog ni mga boss, kasagaran patapos ang buwan ng October. Okay, so tatandaan nyo po mga boss, pwede po ninyo to ipadayon sa loob ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw, pag hindi po siya magpakita, pwede po ninyo yan i-continue. Kayo na pong bahala mga boss. Basta sa ako kani ang akong kusog sa patapos ng buwan ng October. Okay? So, meron, meron dyan talaga nagmi-maintain mga boss na hindi iniiwan. So, nagbibigay ako ng pamintin, di ba? Ma-, uh, three days ang binibigay kong pinakamatagal. Ang iba, pinapat, pina, pa, tinutuloy nila, no? So, nakaka-jackpot dahil uh, hindi po nila iniiwan kahit lumampas na po siya. Depende na po yan sa inyo, ha? So, tulad po ng two eight seven na lumabas noong uh, eight two seven eight, mama niya siya, oh. Ang official result, two seven eight, lumabas noong uh, pizza uh, twenty. So, may nag-P M po sa akin, uh, nagpasalamat na nakadaog po, uh, uh, na nagpasalamat na nakachamba po siya sa two seven eight mga boss. Ayan. So, yun lang po, no? Ah, nagpaano lang siya, uh, nag, uh, nag ano sa akin, uh, nagpahibaro. Okay, so congrats sa nakaabay kaning atong two seven eight na talagang uh, pinagmasdan natin. Yun lang talaga na delay tayo, no? Natapos na po yung araw pero huli na po siya lumabas. So sige lang, dahil meron naman po nagko-continue. Okay, so tulad po nito mga boss, sa ganahan po ninyo i-continue, i-continue lang po ninyo mga boss. Sa hindi pa po nakachamba, baka dito kayo makachamba sa eskalera na ito. So yun lang po mga boss. Next tayo sa ating mga probables today sa araw ng uh, Huwebes. So kani guys, ang atong panlaban ngayon sa Huwebes. Okay, so ang resulta kahapon, di ba, is six three four.
six three four two P M zero zero three naman at sa two three seven naman. So, ito delay tayo nito mga boss, sa totoo lang. So muntik tayo makachamba dito sa two three four, di ba? Target unta six three four ang resulta. So sa ato is nine, sa ating is nine zero three, di ba? Ating uh, pabonus. So slide gyapon, kargang duha, kargang duha. So two three seven dito mga boss dahil uh, binigay ko ito nung nakaraan, kahapon, nung isang araw, no, kaning two three seven. So na-delay din po tayo dito. Kung nag two three one to ug two three four, so chamba unta, di ba? So yun lang talagang uh, di pa tayo uh, pinapalad. So laban lang po tayo mga boss. Balik tayo dito sa ating mga combination. Okay, so dito tayo sa ating potential doubles. Sa gana lang mga boss sa doubles ha. Sa tingin nyo mag-doubles, sa akin ito yung aking pambato sa doubles. two three two o three five five. Okay. So kani guys, all draw. Kasi doubles ito. Hindi natin alam kung magdoble sa alas dos or alas singko, alas nuwebe. So lalo-lalo na po sa alas nuwebe, bantayanan natin mga boss ang doubles. Possible mag-doubles yan. Okay? So yun po yung ating potential combination. Okay, so disclaimer lang po ha, itong ating mga numero is mga probables only na binibigay ko po sa inyo. Okay, so wala po itong kasiguraduhan kung ito ay lalabas. Base lang ito sa ating mga analyze. Okay, so dito tayo sa ating uh, special. Unahin natin yung pabonus. Sa pabonus mga boss, kaniha kung di mo ganahan sa doubles, kaniha akong one nine four o four six nine ni. Okay, so all draw gyapon. Kung di mo ganahan sa doubles, muna atong pabonus na one nine four ug four six nine. Target rumble gyapon mga boss. Next, ating uh, special. Dalawa lang ito mga boss ha, kung di mo ganahan sa pabonus, ang atong uh, best combination sa Atong Swertres four nine seven mga boss. Kung ganahan mo. Yan. So four nine seven og six one nine target rumble. So pwede ninyo lasto lastuhan mga boss ha. Ang lasto natin is ninety-seven. Okay, so uh, forty-seven. Pwede na ninyo lastuhan og forty-nine. Same din po sa six one nine, sixty-nine og uh, sixty-one. Okay, so muna siya. Last two nato ni L two. Same din po sa atong pabonus. Kayo na pong bahala mga boss, bawat choice nyo po, bawat combination, pwede po na ninyo last one. Kayo na pong bahala. So muna siya ang atong official na combination sa pabonus o special. Next tayo sa ating depensa. May depensa combination tayo if ever mag-slide. Dalawa lang to, mga, tatlo lang ito mga boss. Okay, so ang atong depensa is one seven nine. Target rumble. Okay, so four seven three target rumble. And the last one is one seven three target rumble. So muni ang atong depensa combination. Sa ganahan po sa ating depensa, yan po ang ating pang-slide na combination, no, sa ating uh, pambato na pabonus at special combination. Okay, so dito po tayo nagtatapos mga boss. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-follow, please follow me guys para up, always updated tayo lagi sa ating mga video na mga uh, tips and guide dito po sa Swertres Lotto. So good luck po sa tanan. Maraming maraming salamat. God bless.